Hello guys! Kumusta kayo? So dyan sa likod natin makikita niyo yung aircon. So yan ang ating project ngayong araw na to. Lilinisin natin yan. So huwag na natin patagalin guys. Let's go! So kung mapapansin nyo guys, ah, uh, marumi na siya. Yun, so magto two years na kasi kaming hindi natutulog dito sa kwarto na to. So ngayon ulit kami babalik, kaya maglilinis tayo ng mga gamit natin. Ayan, ito nga pala ay Koppel na one point five horsepower lang na aircon, split type. Yan, so ito ang ating linisin ngayon guys. Samahan nyo ako uh, sakali makakuha kayo ng idea paano maglinis ng aircon. Itong pamamaraan ko guys is ano lang to, uh, basic lang. Dalawang klase kasi ang paglilinis ng split type na aircon. Yan, tatanggalin nila ng buo ito. Papaklasin nila lahat and then lilinisin nila. And then yung gagawin natin ngayon na pamamaraan is hindi natin siya tatanggalin. Dito na natin siya lilinisan. So panoorin nyo kung paano natin siya gagawin guys. Para hindi na kayo magpalinis ng mga aircon ninyo, pwedeng kayo na lang din ang maglinis. Okay? Let's go. Umpisa na natin. First step natin mga idol, tatanggalin muna natin yung mga tornilyo. Yan. Ayan guys, nabuksan na natin siya. Uh, hindi pa naman siya totally bukas. So may mga tatanggalin pa tayo dyan. Pakita ko lang sa inyo kasi marumi siya, oh. Sobrang dumi oh. So yan, ito yung blower fan niya. So kaya minsan yung mga aircon natin hindi na nakakabuga ng maayos or hindi na siya malamig.
Yan po ang cause kasi naiipon po yung dumi dyan. So yan yung ating lilinisin ngayon. So itong electronics niya, uh, tatakpan natin ito. Takpan natin ng supot para hindi siya mabasa, hindi pasukin ng tubig, no? So make sure na matakpan siya ng maayos. So ito lang naman guys, uh, dito at saka yan. Ayan, kailangan natin matakpan siya kasi bubugahan natin ng tubig ito gamit yung ating pressure, wa- pressure washer. Gawin na natin. Gagamit tayo ng supot mga idol. Okay, so ito yung pamamaraan ko lang mga idol ha. So ito, meron nabibili talagang sahuran para dito sa paglinis ng aircon. Meron talaga siyang nabibili sa Shopee or Lazada na sahuran para pag naglinis ka rito, doon tuturo yung tubig. Pero ito guys, pamamaraan ko lang. So D I Y ko lang ito. Kasi ang purpose lang nito, para pag binugahan natin siya ng tubig, yung, tu yung tubig na iano natin, na manggagaling dito is uh, dito siya aagos papunta rito sa batya. Ayan, so may batya dito guys. Ayan, may batya dyan sa ilalim. So yun ang purpose niya. Pagka nagbuga tayo ng tubig, dito dadaan yung tubig, dyan aagos, pupunta siya sa batya. Ayan.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
So kung may pambili naman kayo ng ganun guys, pwede kayo magtingin sa Shopee or sa Lazada. Marami doon, makikita na na kaagad. So ayan. So ito yung ating yung ating ano <clears throat> pressure washer. Kukuha lang tayo ng tubig.
Okay. Yan lang natin siyang tumiktik muna guys. And then pupunasan na natin mamaya yung mga basa-basa na natira.
Yan, so lalagyan na natin tong swing. Swing cover. So hinugasan ko na rin to guys, napunasan na rin to. Okay, sunod natin tong cover na ng aircon guys. Yan, so nilinis ko na rin to, hindi ko na pinakita sa inyo, no. Malinis na to. Oh, oh, yeah. Okay. Yun, so okay na yung ating aircon ulit. Ayan, so nalinis na natin guys. So tetestingin na natin siya ngayon. Eh, umaandar. Silipin natin yung loob niya.
Oh. Ayan na siya mga idol, malinis na. Wala na yung mga dumi-dumi niya. Yan, so itong aircon nga pala na to guys is ano, sira na yung swing niya. So ito yung next project natin. So i-D I Y ko rin ito guys. Try natin na i-repair yung swing nito. Yung swing motor lang naman ang alam kong sira nito eh. O, next project natin yon. So dito muna tayo sa episode na to. So cleaning muna tayo, cleaning. Ayan, so testingin natin guys ha. Sara na natin. Tapos switch natin. Ayan. Tapos, i-on natin. Ayan, nag-on na siya guys. So, yun nga, kagaya nung sabi ko, sira na yung swing nito. Ayan. So, nag-power on na siya. And, ayan, umaandar na rin yung motor niya. Yun, so okay. <laughs> Successful yan guys, ang lakas na ng hangin niya.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ito, ito yung gagawin natin sample guys. Oh, tingnan nyo ah. Oh, ayan na siya. Oh, pagbaba natin, wala. Pagtatapat natin, ayan, oh. So, naka-minimum pa lang yung ano niyan guys, yung fan niya. Yan, yan yung pinakamahina pa lang. So, kanina nung tinesting ko ito bago natin linisin, wala, mahina siya guys. Kahit isagad ko yung fan niya kasi sobrang kapal na nung dumi ron sa may blower niya. So, ayun, again, successful na naman ang ating D I Y project ngayon mga idol.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ayan, so ito guys, yung pamamaraan na to kapag kayong alam niyo yung napansin niyo yung aircon nyo na ano, yung sa split type ito ah. Split type ang pinag-uusapan natin. Makikita nyo kapag ka may tumutulo ng tubig dito sa loob. Yan, isa yon, isa yon na senyales na marumi na yung aircon. Kasi doon sa loob niya, yung tray na tinutuluan ng tubig na aagos sana papunta sa labas is barado na. Barado na kasi na, na ano yun guys, meron siyang parang, parang jelly-jelly na namumuo doon sa loob niyan. Siyempre, nag-iipon din yung alikabok, gano'n, nandun sa loob. Tapos mababasa siya and then matutuyo siya doon, magiging jelly siya. So yun yung babara doon sa may outlet ng tubig papunta sana sa labas. So ang tendency nun, dito sa loob siya tutulog. So yun, yun yung purpose ng pag-cleaning natin. Ayan guys, oh, ganda. Oh, oh, oh. Yan, sagad ng fan niya. Sagad natin yung fan. Ayan, ang lakas guys. Oh, sobrang lakas. Oh. Oh. <laughs> Oh.
Ayun. So again, successful ang ating D I Y na cleaning.
Saluduhan kita. Hey!
Yun, basta meron kayong ano guys, meron na bibili ngayon na yung, alam niyo yun, yung di baterya lang na high pressure gun. Pwede nang gamitin yun panglinis ng aircon. Yun, so, pero mas maganda pa rin siya pagka yung high pressure talaga. Kasi talagang bubumbitin niya yung dumi na nakadikit doon sa blower sa loob. Yun. So again guys, successful yung ating D I Y. Oh, ayan, pwede na ulit matulog dito sa kwarto na to guys. Ayan oh. Okay. Ayan, pasensya na kayo. At <laughs> oh, napagod ang, uh, ang Tanersz nyo. Ayun guys, hanggang dito na lang ang video na to. Salamat sa panonood ninyo. Bye-bye!